Kamusta mga ka-mysterious? Narito tayo ngayon upang magbahagi na naman ng mga kaalaman na hindi mo pa nalalaman na gugulat sa buo mong pagkatao. Alam mo man, pero pilit mo pa ring niyayakap dahil hindi sapat ang mga paliwanag na iyong narinig o nabasa. Sa video natin ay ilalantad natin ng detalyado at walang bias ang ating paksa ngayon na, ang lihim at misteryo ng Christmas. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share kung nagustuhan ninyo ang ating video. Umpisahan na natin. Marami sa ating mga Pilipino ang nasasabik kapag sumapit na ang mga buwan ng Ber. Mula September hanggang sa sumapit ang araw ng December twenty-five. Tayo ay busy sa pagbili at pagbalot ng mga regalo, pagluluto ng mga pagkain na masasarap para sa Noche Buena ng Christmas. Ano nga ba ang Christmas? Ayon sa mga sinaunang kasaysayan, ang Christmas ay nagmula sa parehong pagano at Romanong kultura. Ang mga Romano ay nagdaraos ng dalawang kapistahan, ang Saturnalia na dalawang linggong pagdiriwang bilang pagparangal sa Diyos ng agrikultura na si Saturn, at ang isa naman ay sa araw ng December twenty-five para sa Diyos ng araw na si Mithra noong mga unang panahon. Ang mga kapistahang ito ay maingay at naglalasingan ang mga tao. Sa okasyong ito ay pwede ring magsugal ang mga tao. Sa mga panahon din ng December, kung saan dumidilim sa lupain ng mga pag-anong Romano o Winter Solstice, nakaugalian nila ang pagsisiga ng apoy o kandila upang magliwanag sa kanila sa ilang linggo na kadiliman. Nang lumaganap ang Kristyanismo sa buong Europa, kung saan ang mga tao ay lahi ng mga Griego o Greeks, hindi napigilan ng mga ito na isama ang pag-anong kaugalian at pagdiriwang sa kanilang pamumuhay. Dahil sa walang nakakaalam ng birthday ni Jesus na kanilang sinasamba, ginawa nilang December twenty-five ang kapanganakan nito at taon-taon nilang pinagdiwang ang pag-anong okasyon. Ang pagdiriwang na ito ng mga Europeans ay lumaganap sa buong mundo hanggang dito sa Pilipinas, nang tayo ay sakupin ng mga Europeyong mananakop na Kastila. Christmas tree. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Solstice at Saturnalia, sa Hilagang Europa, kung saan ang paligid ay madilim sa loob ng ilang linggo, ang mga pagano ay naglagay ng evergreen at fir tree na may mga decoration ng piraso ng mga metal na bagay, dahil naniniwala sila na may espesyal itong kapangyarihan. Ito ay isinama sa Kristiyanong kaugalian noong ikalabing apat na siglo ng mga Aleman o Germans. Nilagyan nila ang mga Christmas tree ng ilaw, matatamis na candy at mga laruan.
Ano ba ang Saturnalia na kanina pa natin sinasabi? Ito ay sinaunang pagdiriwang at holiday ng mga Romano bilang parangal sa Diyos nilang si Saturn na ginaganap tuwing December seventeen hanggang December twenty-three. Ipinagdiriwang ito na may isang sakripisyo sa templo ng Saturn, sa Roman Forum, at isang pampublikong piging, na sinundan ng pagbibigayan ng regalo, kainan, at isang karnabal na kapaligiran na pinapayagan ang mga pagsusugal. Isa pa sa kaganapang ito ay ang pagpili sa hari ng Saturnalia na namamahala sa pagdiriwang. Paalala lang mga ka-mysterious, ang Christmas ay hindi nabanggit kailanman sa Biblia at hindi pinagdiwang ng mga sinaunang Israelita sa panahon ni Moses. Hanggang dito na lang ang topic natin at sana ay may napulot na naman kayong bagong kaalaman sa channel nating ito. Kung hindi ka pa nagigising ay simulan mo na. Kung may gusto pa kayong malaman sa mga kaganapan at kasaysayan ng mundo na hindi mo pa naririnig ay mag-comment lang sa baba at atin itong sasagutin ng walang humpay. Maligayang bati! Hanggang sa muli mga ka-mysterious!